Buhay mamimiwas.
Aba, matindi!
For today's video, nandito kami sa spot Botocan Dam. Ito ang dalawa kasama. Fire RJ tsaka si Maki, the Grappler. Buhay mamimiwas.
Sana all.
So, good morning, good morning. Time check, 8:30. Nandito na kami nasa spot na kami. Ito. Marami nang nabago. Nawala na yung mga dati namin pwestuhan. Yung mga buntod, wala na. Puro gubat na. Bigla pati lumiit yung tubig, oh. Pero mga ilang oras, eh, tataas na ulit tubig na rin. Buhay mamimiwas.
Ulit, ginalingan ay. Kaya sa pala rin na rin.
Good morning, good morning. 8:49. Ito, naghukay ng bulate. Naghukay ng bulate. Kumain. Yan, mga bulate. Dito na mismo kami naghukay sa spot. Marami na hukay pa mamaya. Titingnan natin kung maraming masisibat ng isda o mahuli. Ganyan talaga ang buhay mamimiwas. Minsan, hukay ka pa bago ka maka...
Oh no!
Yan, simple lang. Paghukay ng bulate, ganyan. Hindi naman naman sa kalikasan. Talagang makakahuli tayo, makakahukay tayo ng mga bulate, pamain yan. Dito yan sa Botocan Dam. Kami ngayon sa Botocan Dam. Sa Pauntugan. Nagbabaka sakaling makasibat ng malaki. Ayun, dalawa kasama ko. Si Pareng RJ ang magtiyuhin. Buhay mamimiwas.
Ayan. Kalahati lang ng sako. Ito na, first catch. First catch. Masyadong hindi mabidyo at mahirap ang pwesto, baka tumalon na eh. 12:40 na, kakain na. Wala, isa nahuli.
Oy, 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 oy.
Ayan na. Yung mga spot nila, oh, yan.
My God, I hate drugs.
Ito, dito. Buhay mamimiwas. Time check, 12:22. Umuulan na. Isang tilapia pa ang nadadali. Si Payang RJ, isang karpita. Si Maki, marami na kahoy. Ay, inaabutan ng ulan. Buhay mamimiwas. Wala na, gaya ka na guys. Ito lang ang kinaya. Isang piraso. Sa isang maliit. Buhay mamimiwas. Uwi na. Ito na yung daan pauwi. Grabe. Bago mapunta sa spot. Ito, pauwi na ako. Oh, umulan-ulan pa kayo na. Ay, hindi na talaga. Buhay mamimiwas. Yung isang spot dito sa Majayjay, Laguna, yan ang baba ng Botocan Dam. Ayan, may sign. Pero matitigas ang ulo ng mga mamiwas dito, pasok pa rin. Yan. Yan ang isa sa spot dito sa Majayjay na lalabas talaga ang galing mo sa pamimiwas. Pauntugan baga. O tawag sa iba, bukuyaan dito. Yan. Buhay mamimiwas.
Ulit ah, ginalingan ay.
Ulit, ulit, ulit.
Kaya sa pala rin na rin.
Kailangan kinaya oh, isang palad.
Malaki at saka isang maliit. Isang kapalad lang. Buhay mamimiwas.
Aalata kay Kuya Markay.